Alam na natin, dito po sa ginanap na anibersaryo ng P D P, eh talaga naman pong nagbigay na sila ng mga line-up para sa mga re-electionist at sa mga bagong tatakbong senador sa kanilang partido.
Mm. Part
At hinapansin natin, wala ang pangalan na ni Willie Revillame.
Oo nga.
Pero eto na, pasok sa banga, Phillip Salvador.
<chuckles>
Tatakbo po siyang senador sa twenty twenty-five sa ilalim ng P D P. Naku, ano masasabi mo dyan, Romel?
Hmm, naku, ang sabi niya talaga, "Hindi po ako abogado, hindi po ako doktor, <chuckles> hindi ako engineer."
Hindi po ako doktor, hindi po ako engineer. Ako po ay isang artista na maglilingkod sa aking mga kababayan.
Art artista.
At saka gusto ko yung linyahan niya na, ang tagal ko pong hinintay ito.
Grabe yun. Oh, hinintay, naku.
Oh, di ba? Ang mga linyahan, di ba?
<chuckles>
At saka gustong-gusto ko yung oh, at saka gustong-gusto ko yung sinabi ni Senator Bong Go.
Nakakatuwa lang 'di ba, nanay? <chuckles>
Marami po sa inyo nagsasabi na maraming salamat daw dahil natutulungan namin kayo. Hindi po, kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakanta, pagkakataong makapaglingkod sa inyo. Mga linyahan, di ba? Galing!
Correct.
Pasok na pasok sa bangayan.
Oo.
At si Kuya Ipe, dahil maaga kang nagdeklara na ikaw ay, uh, tatakbo at tinanggap mo na ang uh, alok ng P D P.
Hmm.
Eto na, nag-uumpisa na ang mga bashing, di ba? Ang dami-dami.
Naku, expected na natin 'yan, nanay.
Oo, grabe, grabe.
Kaya lalo na siguro siya, expected niya talaga 'yan.
Mm. Marami nga nagsasabi, sa Bulacan nga, nung tumakbo kang vice governor, olat ka. Nung tumakbo ka dyan sa Mandaluyong, olat ka. Ngayon, pang buong bansa pa ang tatakbuhan mo, may ganon. At eto ang aga-aga ni Juris Doctor Channel na nagpadala.
Oo.
Nako, talaga rin naman. Wala tayong magagawa. Eh, talagang ganon eh. Eto. Ay, nako, maganda tong kay Juris. Mula sa Amerika po ito. Karapatan ng sino mang mamamayang Pilipino ang tumakbo para sa anumang posisyong pampulitika na nais niya.
Mm.
Basta magampanan niya ng maayos ang kanyang mga tungkulin. Pero ang daming nega na nagsasabing si Joshua nga raw ay hindi sinusuportahan, eh paano pa raw ang buong bansa.
Na
At marami rin ang nagre-react sa mga artistang itinuturing ang pagpasok sa politika bilang isang re- retirement plan. Naku, bahala nga, naku, bahala na nga kayo dyan, sabi niya.
Hmm.
Ayan, totoo yan.
<chuckles>
Yan yung ano, yan yung kailangan sanggahin ng mga puna at uh, bira ni Kuya Ipe kapag talagang pinanindigan na niya ang pagpasok sa politika at pagkandidato bilang senador. Yan yon, oo.
Opo, ihanda ang sarili sa mga tatal- matatalim na komento ng ating mga kababayang hindi siya gusto.
<clears throat>
Yun yun, 'di ba?
Oo. Pero meron naman siyang sinabi, Kung kayo po ay nagmamahal at mahal niyo po si P R R D, ako naman po ay handa kong ibigay ang aking buhay hanggang sa aking huling hininga.
Hmm. Grabe yun.
Mga linyahan, 'di ba?
Hmm.
'Yon.
Grabe. <chuckles>
Sabagay, alam mo anak ano, two thousand three pa magkakaibigan na sila, pati si Senador Bong Go, magkaibigan na talaga sila.
Oo.
Alam ko punta ng punta sa Da- sa Davao talaga si Kuya Ipe dahil kinukuha niya para gawing pelikula ang true to life story ni, ah, Manong Digong, 'di ba?
Hmm. Oo.
'Yon. Naku, mas matindi 'tong kay Ching Bautista Silverio. Oh.
Anong sabi?
Short but hmm, short but you know, sabi niya, "Kapal ng Salvador, kapal ng Phillip Salvador, magsustento muna siya kay Diyos 'no, pwede ba?" Oh, ayan na.
Ayan. <chuckles>
At eto sabi na naku, sabi ni Miss Nags ng Belgium, "Nay, dapat po kay Phillip Salvador magpakatatay na muna siya kay Josh bago maging tatay ng sambayanan. After Robin, nakadadala na po atang bumoto ng mga artista," sabi ni Miss Nags. Naku, naalala ko yung kay Robin, yung naka full gear, na akala mo lalaban sa giyera, tapos pala <chuckles> nag-e-exercise.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Hello naman, Batang Maynila Toits and Tita Missy. Hello naman sa inyo.
Hello po.
Ayan. Naku, sabi ni Wating-Wating ng London, U K, "Nanay, baka nakikinig si Mister Phillip Salvador. Kung mahal mo ang buhay mo, please lang, huwag ka nang tumakbo. Baka masaktan ka lang." Ayan, di ba? Baka masaktan ka lang.
Hmm.
Sabi naman ni ano, no experience, no record of public office at higit sa lahat, walang ambag kay Josh, sabi ni Boy Sikaragay. Alam niyo po, babasahin na po namin ngayon itong mga pagpuna kay Kuya Ipe para ngayon pa lang ay nakahanda na talaga ang puso at isip niya sa kung ano mang kahahantungan ng kanyang planong pagtakbo bilang senador.
Naku.
Ngayon pa lang.
Tama, mm.
Mm, totoo yan. Matamis magsalita si Kuya Ipe. Ewan lang kung magampanan niya ang mga tungkulin pag pumasok na siya sa politika at nanalo, sabi ni Tita Nene Ulanday. Alam niyo po, ganito din naman ang sinasabi niyo noon kay Robin Padilla, di ba?
Oo.
O ano sabi niyo? Walang karanasan, wala pang napapatunayan, ni hindi ka nga naging barangay kagawad, tapos tatakbo kang senador.
Mm.
Ano nangyari? Umikot ang kapalaran, nag-number one pa si Robin Padilla.
Ayun, malay natin.
Kaya wag po natin husgahan. Wag po tayong humusga dahil dito po sa ating bansa, expect the unexpected, ika nga.
Mm.
Hindi po natin hawak.
Oo, ang sabi nga nila, ang bola ay bilog, <chuckles> 'di ba?
Mm. Tama.
<laughs>
Wag po nating, ah, maliitin ang mga posibilidad sa buhay na ito.
Ang buhay mismo ay nagsasabi, I am possible. O, di ba? Kaya huwag nating husgahan, baka mamaya mag-number one si Kuya Ipe, eh di parang kinain niyo yung mga pinagsasabi niyo, parang ganon.
Correct.
Di ba?
Yes.
Mm. Okay ka lang ba, Kuya Ipe? Anak mo nga pinabayaan mo, taong bayan pa kaya, huwag kami, sorry.
<laughs>
Sabi ni Dan Clavesillas. Ito po yung mga unang bugso na hindi po natin talaga maiiwasan.
Mapipigilan.
Maaga eh. Maaga yun. Tapos si Willie, oh, out na.
Ay, oo.
Out na. Paano babalik na siya sa telebisyon?
Mm.
Napag-isip-isip siguro ni Willie, hindi ito ang aking mundo. Hindi ito talaga.
Mm.
Oo, oo. Ay nako, eto ang sabi ni Marichu Formacion Espiritu. Hay nako, Nay, ang masasabi ko lang, a big no. Yung no niya, all caps.
Aba, galit.
Ah, hindi caps and lower to.
<laughs>
For Phillip Salvador, unahin mo muna ang anak mo bago ang ibang tao. Linisin mo muna, linisin mo muna ang sarili mong bakuran. Wow, mga ganito ang linyahan. Di ba naman? Ganito ang mga linyahan. Masasabi naman natin na may katotohanan dahil opinion nito eh. Kanila yan.
Oo.
Eto pa, Phillip Salvador tatakbo bilang senador? Utang na loob. Wag na po, opinion ko lang, sabi ni Tita Julie Paras. At sabi ni Ira Lia, Nay, maging tatay mo na siya kay Diyos bago sa anumang pagtakbo sa politika. Mga Pilipino na boboto, vote wisely. Si Wisely na lang ang iboto. Ha, ha, ha.
<laughs>
Here, sabi ni Ira Lia. Oy, Ira Lia, nandito sa Pilipinas ang inyong amir, ang inyong tagapamuno, di ba? Yon. At eto pa, ano kaya ang masasabi naman ni Neneng Putot Gensoli ng L A?
Ay.
Ha? Phillip Salvador? Nako, hindi mananalo yan. Eto matindi to. Hinusgahan na agad.
<chuckles> Grabe, oo.
Malayo pa. Sa twenty twenty-five pa election, talagang si Neneng Putot, nako, hindi mananalo yan. Talagang may gano'n na siya. Di ba?
Nagpapakilala pa lang mama.
Oo, may gano'n na kaagad.